Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras na nanonood sa aking video na yun. For today's video ay mag-share po ko sa inyo na ano ang mga paninda na hindi pwede mawala sa ating sari-sari store. Ayan po. Yan po ang ating pag-usapan o ibabahagi ko sa inyo. Lahat ng ginagawa ko sa aking sari-sari store ay ibabahagi ko sa inyo. At sana may makuha kayo o matutunan sa aking video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na YouTube channel, Elyn Vlog. And don't forget to like and share para marami pa ang makapanood nito. And i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga in-upload ko mga video. At kung may mga katanungan po kayo, at pwede po kayong mag-comment down below at sasagutin ko po. Maraming maraming salamat po sa inyong mga papanood sa aking video. Ayan po. Tayo ay magsisimula na ano ang mga paninda ko na hindi ko gusto or hindi pwede mawala sa aking sari-sari store. Ito po ang ginagawa ko araw-araw. I-check ko kaya lahat ng mga nalista ko dito kung naubos na ba ito at hindi po pwede na mawala po ito or maubos sa aking sari-sari store dahil pinaka-importante po ito lahat ng ibabahagi ko sa inyo. Unang-una po ang asin. Ang asin ang pinaka-importante po na hindi pwede mawala po sa sari-sari store dahil ginagamit po ito araw-araw sa mga customers or sa mga tao. At ang pangalawa yung mantika. Ang mantika, mga kasari, ay pinaka-importante po dahil ginagamit po nila ito sa araw-araw sa pagluluto. At ang pangatlo, ang asukal. Ang asukal guys, o mga kasari, ay pinaka-importante po ito dahil ang asukal ay ginagamit po ito sa pang-araw-araw na kung yung mga pangumagahan, marami po akong mauubos na direct pa ko na asukal dahil sa araw ay or sa umaga, meron po maraming magkakape.
Ayan. Ang sabon, yung bar at ang yung powder, madali po itong maubos sa akin at hindi po siya po hindi mawala o maubos dahil ito po ang araw-araw na ginagamit sa mga tao. Pwede po siya panlaba. Meron pong mga customer na ginagamit po nila sa paghuhugas ng mga plato. Ayan. Pero meron din na gumagamit ng mga dishwashing liquid na customers. Pero meron din na gumagamit ng mga panlaban na sabon na ginagamit din sa mga plato nila. Ayan. Yung mantika. Ang mantika, yung panglima na mantika. Ang mantika ay pinaka-importante po ito na hindi pwede mawala ito sa ating sari-sari store. Bakit nga ba? Dahil sa araw-araw ay ginagamit po nila ito sa pagluluto. Halimbawa na lang sa pagprito ng isda, sa pagprito ng tuyo, sa pagprito kahit ano-anong mga naiisip na ulam ay basta magprito ay magagamit po nila ang mantika. Ang pang-anim ay kape. Ang kape ay pinaka-importante, dapat hindi po ako maubusan nito dahil marami pong maghanap araw-araw. Meron maghanap sa umaga, meron pong maghanap sa tanghali at meron pa maghanap sa gabi. Ayan, hindi po pwede na maubos dahil kung maubos, naku, wala tayong maibigay at hindi na pupunta natin customers at wala po tayong binta sa araw-araw. Ayan. At pang-pito ang noodles. Ang noodles ay pinaka-importante po. Pinaka-importante po ito. Bakit nga ba? Dahil araw-araw po merong maghahanap sa aking sari-sari store. Pero depende yan po sa lugar. Sa aming lugar ay ayan po ang pinaka, isa sa mga pinaka mabinta po yung noodles. Ang noodles ay madali po siyang lutuin at mabinta po siya sa araw-araw. Meron pong maghahanap. Tulad ng kung Monday to Friday, marami pong magluluto ng mga estudyante. Ayan. Ang sardinas or sardines, yan po. Ang sardines, ang pinaka, isa po ito sa pinaka madali pong maubos at ayaw pong mawala ito. At ang ginagawa ko ay kapag merong benta, bibili agad. Ayan, hindi po pwede na maubusan po tayo dito ang sardines dahil marami pong naghanap na customers na kanilang inuulam. Ayan, madali po siyang maiulam. Pwede na po siyang maulam agad, buksan at maulam agad. Hindi na po siya magluluto pa. Ayan. Ang Zonrox. Ang Zonrox ang pinaka, isa po siya sa pinaka mabinta or hindi pwede mawala or maubos sa aking sari-sari store. Dahil marami pong maghanap dahil may mga tao na araw-araw pong maglalaba. At alam mo guys, kung meron po tayong estudyante, marami pong puti na mga uniform at nangangailangan po ng Zonrox. At pang 10, yung powder milk. Pinakamarami pong maghanap sa powder milk. Bakit nga ba? Ang powder milk ay ginagamit po sa mga, pwede po siyang gamitin sa mga maliit na bata or meron ding mga ina na gumagamit ng powder milk. Ayan. Yung pang 11 ay bigas. Ang bigas, mga kasari, pinaka-importante po, meron po tayong maitinda sa ating sari-sari store, kahit konti lang. Kung hindi natin kaya yung isang sack na 50 kilos, pwede din tayong gumagamit ng ang 25 kilos. Kung hindi pa rin kaya, dahil ang 25 kilos ngayon ay mga 1,000 plus, sa akin ay 1,450 ang 25 kilos dahil hindi ko po kaya yung 50 kilos dahil ano po siya, happy, malapit na po siya mag 3,000, 2,000 plus ang sacks niya. Kaya yun, ang ginagawa ko, 25 kilos lang. Kapag ubos na ang 25 kilos, ayan, bili ko kaagad. Ayoko po maubusan dahil sa araw-araw ay ginagamit po ng mga customers. Ang panglabing dalawa, yung tuyo. Ang tuyo ay pinaka-importante at pinaka hindi pwede maubos sa ating sari-sari store dahil merong pumaghanap na pang-ulam dyan. At 13, ang buting. Meron ba kayo guys na mga butane na naitinda sa akin? Sa aking sari-sari store, meron po akong butane. Kinakailangan po, hindi po hindi mawala o maubos po ito dahil marami pong naghahanap. Kahit dito kami sa Buko, meron ding naghahanap dahil tulad ng merong estudyante, yung madaliin na pagluluto, kinakailangan po ng butane. Ayan. Kinakailangan na po na magamit or magmadali na magluluto. Ayan po ang magamitin dahil kung kahoy ang natin gagamitin, matagal pa po siya. Kaya yung mga merong madalian na pagluluto, yan po ang ginagamit nila na butane. At yung 14 ay tinapay. Ang tinapay ay pinaka-importante po dahil hinahanap nila pang snacks or hinahanap din nila na pangbaon sa mga bata, yung mga tinapay. At meron ba din ang last, ika-15, yung biscuits. Ang biscuits ay pinaka-importante din na dapat hindi mawala sa ating sari-sari store dahil marami pa ang mga maghahanap din ng mga estudyante or yung mga ina na pinabaon nila sa kanilang mga anak. Marami pa guys ang mga kinakailangan po na ang pinakamanga importante na araw-araw na ginagamit nila. Kaya <clears throat> 15 lang po ang aking nailista dahil mataas na po ang ating video ngayon. Yan po ang aking na-share. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana may natutunan po kayo. At maibalik ko sa inyo na kung nagustuhan niyo ang aking video, don't forget to like and share and subscribe. <clears throat> I-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong in-upload na video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.